Minsan mahirap magbago. Bakit? Kasi walang nagtitiwala sa'yo. Pero si Mateo, sa kabila ng kanyang kahinaan, sa kabila ng kanyang kasalanan, nag- nagbago siya. Bakit? Kasi nagtiwala ang Diyos sa kanya. Minsan kailangan lang natin makatagpo ng isang taong magtitiwala sa atin para tayo ay magbago. We need people who will believe in us, in what we can do, it wa- in what we can be, so that we can change. Sa case ni Mateo, yun ay ang ating Panginoong Jesus. He was given a second chance. He was able to change, to convert, because the Lord trusted him.